Mapagpalang araw mga kasama, no, sa agrikultura at sa pagkakabuti. So ito pong ating i-discuss ngayon, ito po ay tungkol sa ating fruiting bag na atin pong nabibili at binibili na po. So dito po sa fruiting bag na ginawa natin, gumawa po tayo ng dalawang sample dito, no. Ito pong complete na fruiting bag, ibig sabihin meron po siyang PVC ring sa loob ng papel. Meron siyang papel at may cotton waste, ano po. Ito po yung standard na laging itinuturo sa training, ano. Di po katulad nitong ginawa natin na ito po ay walang PVC ring na kagaya po nito. Wala din po siyang takip na papel na kagaya po dito. So ang pagkakaiba po natin na sa dalawang ito, ito po ay maiksi, ano po, parehas lang ng size ng bag. Parehas lang din po yung price kapag binili at kapag binenta. So ang pagkakaiba lang po nilang dalawa, mataas po itong isa, ano, itong walang PVC ring. Ang pagkakaiba po nila, mas marami kang na-harvest dito kaysa dito. <clears throat> Dahil meron ka pa pong mahaba dito, may advance ka pa po dito. Bali, isa o dalawang bungahan pa po ito bago sila magpantay ng haba nito, ng taas. Ganon din po yan sa ito po, no. Itong isa po na to, ayan. Wala din po siyang PVC ring, ano po. Ayan. Makikita natin yan. Ganito na po kami gumawa ng fruiting bag, ano. Ito pong mga bag na to ay gawa po ng makina, hindi po ito gawa ng tao na mano-manong inilalagay sa bag. So naka-standard po kami at naka-quality na po yung ating makina. So ang timbang po nito, pinakang mababa natin na timbang is 940 or 950 grams. Isang kilo, more than 1 kilo. So kapag na-steam po natin yan, makikita po natin bibigat po pa ng konti ito, no? Dahil magkakaroon pa ng konting moisture sa loob.
So ito po, mapapansin po ninyo talagang mababa po siya, no, kaysa dito sa dalawa na to. Ito po ay bagong gawa, ito po ay fully colonized na, no. So ayan. So doon po sa mga laging nagtatanong ng mga buyer kung ano ang diferensya nila, malaki po yung diferensya. Dito, kung parehas silang sabay na magbunga, meron ka pa pong advance dito na dalawang bungahan. Ano? Isa o dalawang bungahan. So ibig sabihin, kung ang isang bungahan nito ay umabot ng 50 grams o 100 grams per cluster. So ibig sabihin, advance ka na dito ng 100 grams sa isang bungahan. Eh kung magdalawang bungahan po yan, dahil sa mas mataas po ito kaysa dito, may 200 grams ka na na advance, ano po, na lamang kaysa dito sa may PVC ring. Ano, yan po yung pagkakaiba nilang dalawa. So doon po sa mga laging nagtatanong, ito pong aming mga fruiting bag ay naka-quality na po yan, ha. Hindi na po siya gawang kamay. So ibig sabihin, talagang uniform ang kanyang laki, uniform yung pagkasiksik niya at yung paggawa ng bag. So yan po mga kapatid, ano, at kung kayo po ay marami pang katanungan, pwede po ninyo kaming i-message sa San Gabriel Mushroom Farm. Sasagutin po namin ang inyong mga katanungan. So maraming salamat po at God bless po sa ating lahat. At sana po tuloy-tuloy lang po tayo sa ating mga ginagawa. At lalo-lalo na po sa agrikultura ng pagkakabuti, sama-sama po nating paunlarin at palawakin ang pagkakabuti dito sa atin. God bless po muli at ingat po.